So what is up mga pre? Sa video na to ay pag-aaralan natin yung mga hindi pa marunong ah. Ayan, yung mga curious, yung sa mga nagpapatono ng mga C V T nila. Ito ngayon ang pag-uusapan natin, itong tunning washer. Ayan, kung kayo ay na-curious dito at nagpapa-tune pa kayo ng mga C V T nyo, syempre ini-encourage natin ng marami na mag-D I Y, di ba? So ito yung pag-uusapan natin ngayon, yung ito. So itong video na to ay walang cut, hindi natin <laughs> lagyan ng cut to. Ayan, yung tunning washer na yan. Yan, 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 yan. Minsan may one millimeter. Ito, itong gamit natin ay point five lang. point five millimeter. So, <clears throat> sa mga bag baguhan pa lang na syempre kagaya ko na nagdi-D I Y, ito ang dapat nyo matutunan. Itong, uh, itong tunning washer na to, ginagamit lang to kadalasan lalo pag mapagpag yung belt or kung gusto mong dagdagan ng arangkada yung motor mo. Arangkada meaning parang, di ba, naka-idle. Idle ka, tapos pag binirit mong ganyan, tataas yung, medyo mataas yung R P M niya. At marara-, mararamdaman mo na malakas yung motor mong bumuhat. Eh, pero konti lang naman. Konti lang magagawa nito. Itong kuwan na to, tunning washer. Minsan mapagpag yung belt kasi pag nagpalit kayo ng aftermarket na, uh, pulley, kasama yung backplate, ganyan. Uh, minsan kasi, yung size nung pulley tsaka backplate, minsan kumikitid ng ganyan, makitid. So pag sinalpak nyo yan doon sa may inyong sigunyal, uh, hindi na maganda yung alignment ng bell. Diba? Siyempre, nandun sa torque drive. Imagine niyo itong torque drive. Tapos papunta doon sa pulley. Uh, hindi na siya magan-, hindi na maganda yung alignment niya. Nakausod siya ng ganito. So, dapat pag ganun siya, pero may slight, ma, ano, uh, may slightly disalign siya. So, isa yun nagko-cause ng, uh, pagpag ng belt. So, kinakailangan natin itong tunning washer para bago nyo isalpak yung inyong, uh, bago nyo isalpak yung inyong tawag dito, yung inyong pulley, tsaka kasama yung backplate tapos yung kwan, yung bushing. Ilalagay nyo muna to sa likod ng backplate. Yan, tunning washer. Pwede kayo magmakapal hanggang sa makuha nyo at mawala yung pagpag ng inyong belt. May mga ganon na nangyayari kaya pagpag yung belt nakukuha doon. Pero itong, uh, tunning washer, nilalagay din to doon sa after ng bushing. Yan, doon sa after ng bushing. Kasi ang gusto natin mangyari, lalo na pag nagpalit ka ng matigas na spring sa torque drive. Para syempre gusto natin, di ba, doon sa torque drive gusto natin nakataas yung belt, nakasampa.
Ano ba, pag naka-idle, nakasampa. Kaya gusto natin matigas yung ating center spring para habang naka-idle, habang sa uh, low R P M niya, nag-i-steady yung belt dun sa may taas. Kapag piniga mo, madidelay kasi syempre yung center spring, kinokontra niya yung pagbuka nung uh, torque drive, pababa yung belt. So ito, ang ginagamit to para sa idle, sa low R P M, o sa idle, kanyo na, yung, yung inyong belt mas bababa kasi pag nilagay nyo to doon sa may, ano ba, let's say ito, bushing, tsaka ito isasalpak, tapos drive face. Syempre, pag nilagay nyo ng zero point five yan, aawang dito, mga pre. Luluwag yung, uh, lalayo yung distansya ng drive face, di ba? Pero wag nyo masyadong lagyan ng ano to ha, wag nyo masyadong lagyan ng maraming tunning washer kasi baka mamaya konti na lang yung kinakagat ng drive face na yung gear, yung ngipin niya doon sa may sigunyal. Mapupudpudan kayo doon pag katagal-tagalan, lalo na pag nabaklasan kayo, talagang pudpud lahat yun. Oh, so ayan, yun, yun yung yun yung uh, yun yung trabaho nitong ano. Kaya meron tayong tunning washer. Yun yung trabaho niya. Ah, uh, konting dagdag sa performance sa sa buhat. Kaya nila to nilalagay. Tapos yun din sa pagpag ng belt, isa din yun. And then, eto sa mga baguhan pa lang na kagaya ko na nag-e-explore ng tunning washer, ang pinakamahalaga dito, pag bibili kayo nito, ay yung kanyang sukat. Yes, yung sukat. Hindi pwedeng mas malaki dito yung, ay hindi pwedeng mas malaki to, yung outer diameter niya, kaysa sa inyong bushing. Ayan. So, meron tayong caliper dito. Ayan o. Ah, as much as possible, meron din dapat kayong ganito. Pero kung wala, mga pre, meron din naman ng ano, meron din naman nabibili ng mga tunning washer na pwede sa inyong motor. Alam na ng mga nagbebenta yan, yan tunning washer na yan. Pero kung talagang gusto nyo ay sukat na sukat, syempre, dala kayo ng inyong caliper. Ayan. So, ayan yung size ng ano ko. Yan, twenty-three point eight eight. So, ito, kasukat lang to ng aking bushing. Oh, kasukat lang to ng aking bushing, ha. Pero, pwede akong kumuha na mas mababa. Halimbawa, twenty-three point eight eight, twenty-three point nine zero, ganyan yung sukat ng bushing, yung outer diameter.
Pwede kayong kumuha ng kahit twenty-three point five. Ayan. twenty-three okay lang din. Basta ang importante, uh, hindi siya lumampas doon sa may bushing. Kasi pag lumampas doon, pwedeng makagat ng ano to, ng belt. Ayan. Pag lumampas. So, hindi siya advisable na bumili kayo ng tunning washer na malalampas siya doon sa inyong bushing. So, ayun. Ah, uh, syempre, yung inner diameter niya, sukatin nyo rin. As much as possible, kagayang-kagaya siya ng inyong bushing. Yun na lang, madaling sabi. Yun lang. Tapos, advice ko lang sa inyo, ah, uh, mas maganda, bilhin nyo lang, mga point five lang, point five millimeters, para at least mas customizable siya. Kasi pag bumili kayo ng one millimeter agad, tas sobrang kapal na nun, baka ayaw nyo rin. So, point five na lang, mag-start kayo sa point five. Ayan. So, ganun lang naman itong tunning washer na to. So, ito, ang video na to ay para lang din sa mga baguhan. Siyempre, sa mga veterano na, hindi na papakinggan to. So, scroll mo na, pataas. Pre, scroll mo na. <laughs> So, ayun lang. Sa mga gusto lang naman na matuto, walang sapilitan. So, ayun lang. Kasi may nagtanong sa akin na tropa, ba't ka ba naglalagay ng tunning washer? So, ayun, doon pumasok yung ano ko na, uh, ba't di kaya ako gumawa ng video? Kasi, syempre, malamang at sa malamang, maraming, marami pa rin dyan ng mga tropa natin nagtatanong ba't may tunning washer. Yan. So, para, so para hin-, ginawa ko tong video na to para pag magpapatono kayo or kayo magtotono mismo or magpapatono kayo, hindi lang kayo basta magre-rely sa mekaniko na gumagawa ng motor nyo. Diba? Syempre, at least may alam din naman kayo. Yan. So, ayun lang mga pre. So, maraming salamat sa inyong panonood. See you on our next vlog. Bye-bye!